Hey, this is Tony's Flores TV once again. Nandito na naman kami sa aming farm. Yan. Kung makikita nyo yun, di sa amin yan. <laughs> Ito hindi rin. Ayan ang mga tanim. Tapos may mga sapa dito. Tapos ang ganda ng view dito. Pagsikat ng araw. Tapos ang ginawa nila parang hagdan-hagdang palayan. Yo, si Boss Aya, Wakiwak. Alright.
Hello! Support po natin Tony TV.
<laughs> Alright, ayun.
Ha? Support, support.
<laughs> Wow!
Wow! Wow!
Ayun si Boss ano, Thinking Buddy.
Napagaya tayo kay Tiger Luik, ha?
<laughs>
Tony, ano ba yung tawag sa kwan mo?
Katonying, alright. <laughs>
Mga katuni, alam nyo, meron tayong bagong subscriber, vlogger din, si Tiger Luik. Alam niyo yung taong ito, mababakas mo sa kanyang mukha ang may kabaitan at tumutulong ito sa mga mahirap, sa mga nangangailangan.
Ayun oh. Mga mahirap.
Malay nyo, maalala tayo dito ni Tiger Luik! Support natin si Tiger Luik!
<laughs> Wow! <laughs>
Kamusta ka dyan? Shout out sa'yo! Shout out sa lahat ng mga subscriber mo, sa lahat ng pamilya mo dyan, sa lahat ng mga kaibigan nyo mo dyan. Shout out po sa inyong lahat. Tiger Luik!
Ayun. <laughs>
Alalahanin mo kami dito!
Tiger Luik.
Mga mahirap.
Ano? May sapa. Balon. May balon siya pala dyan. Grabe, ano, ang dami oh. Yan, dahil ang napaka-presko ng tubig dito guys. Sobra. Minom nga tayo. Ang tamis, parang mineral. Walang halong chemical. Ang ganda ng view, ang daming mga tanim. Sobra. Mabubuhay ka na talaga dito sa Pilipinas. Sa ano? Or sa grass. Ayun mga katanyi, ano. Eto, ganito talaga. Sarap talaga ganito. Ganito tayo dito sa bundok, no? Tapos mahangin. Tapos malilim. Mapresko yung hangin. Sarap matulog talaga. Ayan. Ganito lang kami dito sa bundok. Amoy ng simple at syempre masagana. Masagana sa mga ano, mga pagkain dito. Wow! Ito yung milyones ni Wakiwak. Agarwood. Wow!
Kumuha ulit kami ng puso ng saging.
Kala ko ano, kala ko.
Wow! Ito guys, oh, yung sa KMJS, yung agarwood.
Ito yung kahoy ng mga buddy na agarwood.
Kung makikita niyo yung kay ano, Boss King Body, yung sa video niya. Ayan. Ito ang gamit namin, manguha ng ano, ng puso ng saging.
Ayan mga buddy guys.
Ayan, medyo madulas lang. Paano, ayun.
Aha!
Wow, mahuhulog ka.
Laki ng baging ng ubi natin.
<laughs> Grabe, ube oh.
Wow! Wow!
Ayan na, abot na, kabali.
Wow!
Yun. Woo.
Hindi pa malambot.
Sige, kunin mo.
Wow.
Wow!
Oh.
Ito oh.
Ayun.
Lagay mo rito.
Guyabano ito.
Ayan, i-focus mo.
Ariko.
May nakuha kaming
Yun mga buddy, 1-0.
Guyabano. 1-0.
Guyabano.
ayan na.
Ano pa tayo?
Eh, ayun, ang laki oh.
Bihira yan.
Woo! 50,000 yun guys. Hindi yun biro.
Dalawang sakong bigas lang kung mayroon kayo dyan. Kasi ipamimigay namin yung bigas.
Kasi si ano, si Boss Wakiwak talaga, no? Ang dami niyang ano, ang dami niyang mamahaling ano, mamahaling mga tanim. Grabe, sobra.
Ito yung ginagawang cake. Pagkain ng mga manok, kakambing.
Ayun no, ginagawa din feeds.
Oo.
Dahon na yan.
Ayan, tignan mo kabady.
Buddy! Eh, buddy!
Baka
Ay!
akala nila <laughs> nagbibiro lang tayo.
<laughs> Aray ko.
Ayan. Napakalaki.
Ayan na oh.
Mag-view ka, paano malaman?
Mga buddy.
At tumabi ka roon.
Mga 50,000 yan no.
Advertising mo.
Alright, 50,000 yan.
Napakalaki nito mga buddy. Ah!
<laughs> Yakapin mo yung 50,000, boss. <laughs> Oh, diyan ka na tumira.
50,000 to.
<laughs> Ayan oh.
<laughs>
50,000 kaya yan.
Ang laki nito. Di ba ganito yung ano?
Ayan oh.
Yung badyang, yun nag-viral.
50,000.
Ito yung
Nag-viral na <laughs> gabi. Yan yan.
binili ni Jinkee Pacquiao.
Oo.
Oh.
Ito nga yung mga buddy, yung binili ni Jinkee Pacquiao na magkano yun?
Binili din
20K?
Oh.
20.
Maliit pa to.
Oh, hindi, malit to.
Ay, maliit pa to.
Malaki na yan.
Maliit pa yun.
Oh.
Ah, grabe laki mga buddy. Oh.
Ayan na mga
Baka nasa ano na yan, 100,000.
kawaki-waki. At tignan nyo.
Yung mga
Grabe no. Kung nakikita nyo yung una kanina, yung nandun, saka ito.
At hindi lang isa yan. Oh.
Jinkee Pacquiao. Ganitong halaman na nag-viral sa Facebook.
Oo. 50,000 yung kay Jinky, mas maliit pa nga yan.
Mayroon pala kamo dito kay Kawakiwak.
Kay kawakiwak lang pala makakita mga buddy.
Dito nyo makikita yung mga ano, mga mamahaling mga ano, tanim.
Tapos yung agarwood na Milliones ang halaga mga buddy, dito lang din ako nakakita.
Unang-una agarwood, tapos eto.
At saka yun, oh.
Anong pangalan? Anong pangalan na ito, sir?
Tawag sa amin yan, badyang. May kwan yan, may scientific name yan. Saka hindi lang isa yan.
Ito mga buddy.
Marami sila, ayun pa oh.
Ayun po, grabe, ang dami oh.
Badyang to mga buddy, badyang ang tawag nila dito.
Ayan pa oh.
Pero ang scientific name nito mga buddy is Pocoracus Hippocracus, napakamahal nistus.
Oo.
Ayo.
Mga buddy.
Sobrang mahalis.
<laughs>
Mahalis na mahalis. Mas mahalis pa sa asawa.
Ano.
Ah, di ko na ulit eh.
<laughs> Mabubulol.
Pocoracus.
Susunod lang yan.
Ay,
Tagpas lang natin. Yung may bulaklak na, oh,
may bulaklak na itim, no?
Ah, ayan.
kwan yan, orange yan pagka, oh, ay, tignan yung isang badyang doon.
Lumaki. Ay, meron pa dun mga buddy, malaking ano.
Andun yung badyang, oh. Badyang, badyang pala ang tawag diyan, badyang.
Pocoracus, napakamahalos, malamanus.
Ah, badyangers.
Ayan.
Yan yung mga badyangers.
Ayun mga, ayun, nandun mga buddy.
Yan. Yan ang guyabano natin nasa tabi mo, kabady.
Ayun, oh, mga badyangers.
Ang bunga niyan, sinlaki ng langka.
Wow.
Ano?
Wow!
<laughs> Adi, ang laki pala nung ano na.
Hindi pa namumunga.
Ayan, may mga langka din doon mga buddy.
Mamunga yan, sinlaki ng langka.
Ano, langka. Grabe, ano? Hybrid.
Guyabano yun mga buddy, guyabano.
Parang hybrid na, ano? Kuya ba, ano?
Ang daming ano dito mga buddy, mamahaling mga bagay.
Oo, grabe.
Oo.
Yung ano pa lang, agarwood pa lang eh. Kompleto na dun. Eh, paano pag yan pa?
Tignan natin kung may makuha tayong langka na hinog.
Mga buddy, may langka.
Akala mo laing lang eh, no? <laughs> Laing-laing, pero ano, mahal.
Ayan ha.
Oo.
Wow!
Wow, mabango.
Hinog na.
Kakain tayo ng langka.
Mabango, mabango.
Ah, bango.
Oh.
Mga buddy. Ang laki.
Oh. Alam mo ba kung paano kunin yan, kabady?
Ano?
Tagain.
Tagain niya.
Yan.
Ayan. <laughs>
Dito hawakan, dito ka tagain.
Tagi, tagi.
<laughs>
<laughs>
Kabady, mayroon.
Ah, may ano pa, may technique pala niya pag gumawa niyan.
May technique yung pag ano dito mga buddy. Pag pitas, hindi ka basta-basta mamimitas.
Ito oh, makikita nyo to oh.
Pagtapos mo lang ka mga buddy, pwede na ano dito.
Langka din to. Bitak na oh. Grabe.
Pero yung mga hayop mga buddy, ito yung sarap nila pag nabigla nila makukuha. Pwede siyang ano,
Naka-plastic pala eh. Ano? Ang laki.
amoy lang ka.
Ay,
Langka. Ano? Dilaw na.
Mga buddy, tignan mo naman mga buddy yung ano, yung <laughs> langka, bunga ng langka.
Bitak-bitak nga eh. Pero hindi pa siya mabango.
Nasa baba.
ha?
Hindi pa siya mabango.
Oo, lagyan natin ng agarwood yan.
Ay, bukas yan.
Oo.
Hinog na yan.
Hindi pa siya mabango. Mabango na yan.
Oh, bango na. Sige.
Grabe.
Natin mo na.
Sarap.
Pre.
Mabubuhay ka talaga dito ng ano. Ayun yun yung kulay ano, yung sinasabi yung
Kabady,
Sako.
kulay ba?
ipasok mo siya. Kunan mo si Kabady.
Yeah. Grabe.
Pasok mo muna.
Naka-record ba yan, pre?
Oo.
Hindi.
Ay, hindi, joke lang, di pa.
Dito ka banda, pre. Pare ko.
Sayang yung pre.
So ayun na, kung kinukuha na ni ano, ni Boss King Buddy yung ano, yung napakalaking
Content din yan, pre.
Langka.
langka. At tinog na rin, grabe. Ang bango. Amoy na amoy mo.
Wow.
Mas mabango pa sa misis ko yan. <laughs>
Tapos, isabit mo doon, Kabady, sa kwan. Yan sa sanga. Sa sanga na maliit yan. Yan sa, doon sa kabila.
Ito. Ito.
Ya, doon.
Ito.
Yan.
Ayan.
Kabila, pagkabila mo ipasok ng sako, Kabady.
Yan.
Yan! O, ilambid mo. Tagain mo ang sanga. <laughs>
Sanga mismo?
Hindi, yung,
Ito.
Yan.
yan, o.
Mga buddy.
Alis to ka, mailaglag
Ha?
<laughs> Tirahin mo na.
bigla yan. Ayan, ayan, o.
Hindi ka ta, makasumama ako. Ha?
<laughs> Isang beses lang.
Oh, oh.
Bababa ka lang naman.
Eh, lakasan mo. Yeah!
Yan.
Ah!
<laughs> Nadali mo.
Okay, kukunin ko ngayon.
Ano?
Ganyan lang yung tamang pag ano mga buddy.
Oh, may technique pala.
Tamang technique ng pagkuha ng langka.
Ayan. Oh, wow. Oh.
Bango.
Yummy.
Yum yum, yum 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 yum.
Oh. Kakain kami langka.
Ayan. <laughs>
Tapos eto, puro sagingan yan.
Wala sila rito ni Kabisi.
Hanggang doon sa taas. May sa may nyog, sa may nyog na yon.
Sayang.
Kami
Makikita nyo. Wala, hindi yata makita. Yan, puro sagingan yan, no.
Wow.
Dami.
Ang itak natin saan? Dito ka harap.
Yan.
Ayan, hawakan mo.
Baso. Ano yung green na yun?
Taas mo lang pre, taas para may
Huwag na.
Eto.
hawakan. Yan.
Mali ata ako ah.
Tama.
Oh!
Oh.
Kuwang-kuha.
Grabe, labas yung kanya, oh. Lumalabas yung
Laman.
Bituka niya.
bituka niya.
<laughs>
Grabe. Wow.
Lumalabas na.
Subukan mo nga hawakan ng ganyan.
Lapit ng harvest mo pre.
Katoni TV.
Eto oh.
Wow.
Patunay oh. <laughs> Dito lang tayo kay Boss
Oh.
Ayos.
Wakiwa. Ay oh, sili. Kuha muna kami ng sili. Ang lalaki oh. Ay, nako. Ang sarap. <laughs> Ang sarap ikamot sa itlog. <laughs>
Yung hinog lang ang kunin mo.
Rico. Ha. Ano?
Yung hilaw, iwan mo.
Sorry. Ano, ang lalaki. Dami. Daming sili. <laughs> Sili oh.
<laughs> Yung ano, yung pagpawisan tayo, tapos ganyan mo yung mukha, ganyan mo sa mukha mo. Ewan ko lang. Aray ko. Ayun, pag wala kang siling labuyo, punta lang kayo dito kay Boss Wakiwak.
Labuyo ba to?
Oh, labuyo.
Oh, Taiwan yan. Mahal mga labuyo yan.
Taiwan to mga Taiwanese.
Mahal to eh. Tayo.
Taiwanese.
Mahal kaya ang ganito sa ano, sa
Ayan.
palengke. Yung ganito siguro nasa ano na yan, nasa 20 pesos.
Mga buddy, oh. Sarap sinigang. Kaya dito.
Oo. Ano, pula. Pulang-pula pa naman.
Yung sa akin, nilagyan ko ng suka eh.
Pati sa akin, nandun sa bahay.
Lagyan mo ng kuha. Kuha ka dyan mamaya doon sa kawas.
Ano yung kawas, boss? No. Baka sabihin ng asawa namin, ayaw nang umuwi.
Okay na kami dito.
<laughs> Okay na kami dito. Diyan na lang kayo. <laughs> Wow. Ano?
Ano mga buddy?
Uy, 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 uy. <laughs>
Ayun.
Gustong
Ayan na, sinabi ko na.
bumaba.
Boom!
Ayun.
Boom siya.
Sino bang gusto magulay niyan? Kanya na. Siya na kumuha doon.
Ikaw, gusto mo yan. Paborito mo, nandun sa butas.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Ang lalim eh. <laughs>
Hindi, tagalin natin yung panungkit.
Hindi, mababaw lang yan. Sayang yun.
Yun na yung panungkit.
Asaan?
Tagaan mo ganun, tapos.
Hindi, mababaw lang yan. Dito ka dumaan sa gilid.
Dali na, tara.
Dito sa gilid. Oh.
Okay, sulat ka.
Ay, ay!
<laughs> Sulat ka.
<laughs> Magsulat. Ayun, kukunin ko lang yung ano, yung puso ng saging. Saan na ba yun? Ano? Boss, ikaw na bahala sa anak ko, boss. <laughs> Ayan. Yan. Ang lalim, grabe. Saan ako dadaan? Ayan, babalik ulit ako. <laughs> Yeah. What the? Ayun na, nakuha ko na. Grabe. Puso ng saging. Puso lang may saging.
Tira.
Let's go na.
Ay! Ay!
Ayun, babalik na kami sa
Ano na? Ano na mo?
taas, guys.
Pati na sino magdadala ng
Ayan.
naka-off ba ito?
Ayan.
Doon sa taas.
Yeah. Hindi sayang yung mga clip. Kahit may iksi lang.
Ayan na.
Tirahin na natin ito.
Yes.
Ah, eto na yung nakuha namin.
Kakain kami ng langka.
As yun.
Mga kabady, mga katuni, at siyempre mga kawakiwa.
Ayun.
Iyo.
Ayun. <laughs>
Patayin na.
Oo.
Hatiin na. Boom. Men, hinog yan, men. Ano?
Wow!
Tinitira na ni Boss Wakiwak yung ano. Uy, yun na. Naglaglagan na yung mga buto.
Ganitong paghiwa, mga kabady, <laughs> mga katuni, mga kawakiwa.
<laughs> Wow!
Ayan!
Yan.
Oh.
Sarap niyan. Oh my God.
Ah.
Langka yan mga buddy, langka.
Langka, hindi lang yan, langka. <laughs>
Wakiwa.
No.
Oh. Ang sarap niya. Ali. Ito na ang hiwain natin. Ayan. Para may maiuwi kayo. Ayan na mga kawakiwa.
Yun.
Mga kabady. Mga katuni. Ayan. Sabi niya eh. Pero pwede na.
Jumong!
Napakatamis na nito.
Manggo!
Bersar Vlog!
Halika na.
Kain ka!
Sunod talaga.
Kabisnes! Papadins! Ha?
Yung mga langka mga buddy.
Onji Braga! Pag napunta ka dito, matitikman mo ito. Pag may bunga pa.
Yan.
Sarap na tsura niyan, no. Yun guys, bali uwi muna kami ngayon.
Kaya na.
Ito yung may ulam kami baon.
Ito, may ulam pa silang baon.
Yan kay Boss Wakiwak.
Yakba, yakba, yakba.
Oh, Boss Thinking Buddy. Yun. Ayun, alright.
Ayan mga buddy.
Larga! Pero babalik-balik talaga ito mga buddy kasi kami ng palaka.
Alarga, ayan yung karga namin. Sana okay na yan, kaya ng motor natin.
Million.
Masarap yan.
Ayun, sana lang, no? May naiwan <laughs> dito.
Ito, naiwan sa akin ito.
Mga buddy, laki oh.
Ang laki, oh, no?
Nakanganga, nakabuka. Yeah.
Nakabukaka na lang ka mga buddy.
Uwi muna kami. Ano yung ano namin? At nag-text na yung aking asawa. Alright, kita-kits na lang sa bahay.